So, hello guys! Ayan, for today's video eh, mag-mini vlog ulit tayo. Ha, ganun. Charot. So, ayan, pupunta ako ngayon sa Antipolo. Ayan, kasi nandun yung pamangkin ko, si Langga. Nandun kasi sila ngayon ng kanyang ina, charot, ng kapatid ko at saka ng asawa niya. Dun sa side ng asawa niya. Dumalaw muna sila dun. Tapos, so ako, taga Bulacan kasi talaga sila, dun yung bahay nila. So ako dadalaw kasi nga, mag one month, magwa one month na ang aking pamangkin. So, tara. So, ayan, naalis na ako. Outfit check. Ayan. Actually, sobrang na-miss kong mag-commute. So, I decided na mag-commute kasi ang tagal ko nang hindi nagko-commute, guys. Tagal ko nang hindi nagko-commute talaga. Kasi taong bahay lang tayo eh. Tapos, lagi pang ano, lagi pang joyride, ganyan. Ayan, naputol yung vlog ko kasi bigla may dumating na sasakyan, nasasakay na ako. So, ang init, kaya wala akong dalang payong. Dito ako dumaan sa Puregold para may bubong. Ayun. Ah, diba may bubong? Wala lang. Namiss ko lang talaga mag-commute. Magmuni-muni, gano'n. Kasi nga, diba, wala pa tayong karapatang mag-drive. Kasi baka maging kwento na lang tayo bigla. <laughs> Di pa kasi ako sanay mag, mag-drive. As in highway, tsaka Antipolo yun ang layo. Kinakabahan pa ako. May phobia pa tayo. Ayoko maging kwento lang. <laughs> Sayang pag maging kwento lang tayo, di ba? So, ayun na. Kasama ko kayo sa biyahe ko. So, tara. So, andito na ako sa Manggahan. Dito daw kasi ako sasakay. Grabe, ang tagal kong hindi nakapunta dito. Dito lang yung airport. Doon kasi ako nag-work dati. Ang galing. So, magtatanong tayo kasi hindi ko na alam. Ito, F X. Excuse me, saan po yung sakayan pa Santa Lucia? Ah, ito po. Thank you. So, ito ito. So, I'm here. F X. So, bumaba ako. Bibili muna ako tubig kasi mahaba-haba daw pala yung biyahe ko. Like mga one hour. Depende pa sa traffic. Magkano pa yung tubig? Bili muna tayo ng tubig para di tayo ma-dehydrate sa biyahe. Kasi ngayon na ulit ako ah, magko-commute talaga. Dapat may bili ako. Ito.
So, ayan. Inom tayo ng water. Dumi-dumi. Commute ka lang, napipitan ka pa ng ano. Dumi. Di pwedeng may.
Ah, wala. Ano pa rin sa wala pa yung pagkuha mo. Ini, five thousand lang ang binigay ni Ronnie. Kinakailangan pa ng pera. Padala, ibigay mo sa amin ang kapatid ko. Hindi na ni Mami. Kasi mamatay ang tatay niya, napakasya.
So, andito na ako sa Santa Lucia, guys. Grabe, nahilo ko sa biyahe.
Monday sa TikTok eleven Friday. Thrilling. May gusto pumatay sa akin. May bumaril.
So, I'm here na. Grabe, ang dami pa ng tao dito, guys. Grabe. Ayan, oh. Grabe, ang dami pa ng tao dito, my God. So, hindi ko mapapakita sa inyo na straight na cathedral. Kasi solo lang ako mag-isa dito. Walang mag-picture sa akin. Nakakahiya naman kung magpapapicture ako sa iba. So, andito na ako sa Six minutes. Cathedral. Uy, andito na ako. Nice one. Grabe, hindi ako makaporma. Ang daming tao. I mean, hindi ako makapag-picture talaga. So, sisimba muna ako. Sisimba muna ako, guys. So, grabe, grabe yung init. Ang dami din kasing tao. Pero tapos na ako magsimba. Tapos na ako magsimba, guys. Grabe, sarap sa feeling talaga pag nagsisimba ka, ano. Tsaka huwag kayong judgmental, mga bira. <laughs> Yung ano. Huwag kayong judgmental. Kala nyo nakasando ko nung nagsimba. Meron po akong balabal, ha? Okay. So, ayan.
Lawak pala nito. Lawak nito, guys. Side. Ano siya dito sa gilid. Ngayon, maghahanap ako ng C R kasi naiihi na ako. Tanong tayo sa guard. Excuse me po, asan yung C R po? Thank you po. So, dun daw. Oh, ang social lang. Social lang restroom dito, girl. <laughs> O, diba? All gender. Wow, may all gender.
All gender.
Ay. Galing mo, no? May all gender, tapos may female, tapos may male. All gender, so pwede dun yung mga L G B T. Ang galing, ang galing lang. Meron pala dito. May girl siya. Galing lang. Galing lang kasi may male, female, all gender. Salute. Salute sa katedral. Or baka ngayon ko lang nalaman na may ganun, may ganun. <laughs> Hindi na kasi lumalayas eh. Hindi ako lumalabas. Baka matagal na rin sa mga ibang lugar may ganun na din pala. Hindi lang ako na-inform. <laughs> So, wala lang. So, ayun na. Punta na ako sa aking ate at pamangkin. So, tara. Bye-bye muna. So, andito na ako. Pipila naman ako. Alam mo, sasakay naman ako dito. Ang galing, ang dami ko nasakyan. Experience ko. Okay na. Wow, experience. Another experience na naman. Another experience. Sakay ako dito. Ang galing, nice experience. Tricycle na pwede ang one, two, three, four, five, six. Anim. Last na experience ko na nasa Baguio. Ngayon na lang ulit. Ayan. Sting. <sighs> Hmm. Puta guys, ngayon lang kasi nakalabas eh. Sorry na ah. I'm here na sa Batang Makulit. <laughs>